Ba't naman umuwi ka agad? Nakita mo lang si Rochelle? Sumama na agad yung pakiramdam mo? Siguro may tinatago kang sikreto, no? Alam mo ikaw, pa-sweet at pa-clean image ka pa. Eh, alam ko naman yung baho mo. Alam ko na kayo ni Chino. At nilihim mo yon. Bakit? Dahil hanggang ngayon kayo pa rin ni Chino at niloloko niya si Bobby.
Hindi totoo yan. Hindi mo alam kung anong mga pinagsasabi mo. Kung ano man ang meron kami ni Chino, matagal nang tapos yun bago pa si Bobby.
At sinong lolokohin mo, ha? Kung iharap pa kita kay Mama ngayon, yan pa rin isasagot mo, ha?
My God, Margot, ano na naman to? Ba't ang lakas-lakas ng boses mo, ha? What's going on? Anong issue na naman to?
Mama, wala po akong issue dito, Mama. Si Eloisa po may malaking issue. O, Eloisa, bakit hindi ka makasagot? Bakit hindi mo sabihin kay Mama yung totoo?
My God, Margot, what is this about? I don't understand.
Tanungin niyo po yung magaling yung manugang, Mama.
Mama, kung ano man ang sinasabi niya, hindi po totoo yun. Kung gusto niyo pong malaman na totoo, tanungin niyo kung mag-usap tayong dalawa.
<sighs> My God, Margot, you're still trying to discredit Eloisa. Ha? Matagal ng issue yan eh. Hindi ka ba titigil?
Pero Mama, this time meron po akong solid na ebidensya sa mga sinasabi ko.
Then go straight to the point, hindi puro ka bla-bla lang.
Alam niyo po ba na merong tinatagong sikreto ang magaling yung manugang? Alam niyo po ba na sila ni Chino? Mama, they're having an affair!
What?
Alam kong ba't ka
Mama, kung ano man ang sinasabi niya, hindi yun totoo. Wala kaming relasyon ni Lucio.
Hihirit ka pa. Eh yung ex na nga mismo yung nagsabi.
Tapos na yon!
So, it's true! How dare yung gaguhin ng anak ko!
Hindi. Wala kaming relasyon ni Lucio. Hindi ko niloloko si Bobby.
Pero bakit hindi mo sinabi na naging kayo ni Chino? Malamang, Mama, magkasabwat silang dalawa ni Chino. At kaya niya pinakasalan si Bobby para makasigurado sila na malaki makuha nilang pera.
Hindi totoo yan!
Anyari? Ano ang totoo, Eloisa? Explain to me. Lika! Sabihin mo sa akin ang totoo! Come on! Huwag!